Saka namin iniiwas siya sa mga bakal. So yung mga kabahay, bago namin latagan ng bakal tong ating iislaban, ginagawa namin ay nilalagyan muna namin ng kontra anay, uh, Solignum Soil Guard. Ito po yan. Uh, di ko lang alam kung magkano yung presyo niyan. Bali yan, pinapalibutan namin, kinuuna namin bawat sulok. Saka namin iniiwas siya sa mga bakal.
Basta nagaganyan, hindi pa naglalatag ng bakal.
Mas magandang uh, lagyan natin yan ng Solignum Soil Guard bago tayo magbakal. Yan, tulad ng ginagawa ni Idol. Gilid-gilid lang muna. Bali sa isang timba, uh, para di na kayo mag, kasi ang ano na ito, ang ano ba to? Application nito is two parts ng Solignum tapos one fifty parts of water. Bali sa isang timba, uh, merong pitong takal nitong takip niya. Ito. Yung nga palang nakaraang video natin, para dito naman yan. Dito naman natin ipapasok. Ito, sa bawat butas na to. Ayan. Bali, isasabog siya dito sa mga ating strainer. Yan. Yan. Dito natin papasok. Ayun pa, sa kabila. Hanggang dun yan sa dulo. Tulad ng video natin na nakaraan.
Ito naman talagang kung tayo
Basta gawin na lang natin, iwas natin sa sa mga bakal dahil nga syempre mga kabahay, chemical yan. Mas babad na babad, mas maganda.
Sa one square meter, five meters.
Oh, ayan, okay.
Gilid-gilid. Ito nga pala yung gagawin nating bahay ngayon. Ayan ah. Ito, malaki na itong bahay natin na ginagawa na to. Two story. Dito nga pala kami sa lugar ng Balanga City. So yun lang po, unahin natin yung gilid-gilid. Kung okay na yung lahat, dito naman tayo bumanda sa gitna. Basta babarin natin lahat, buo. Yung video natin mga kabahay, ulitin ko lang ah. Natat natatandaan niyo yung video natin na nakaraan na yan. Ayan, yung dyan natin ipapasok to. Bali, pressurize ang gagamitin natin. Wala halimbawa dito. Wala dito. Bubuga siya. Bubuga siya doon sa kabila. Ayun doon. Tapos, kakonekta naman. Meron, bali dito sa ilalim nito, meron dito nakaabang. Diyan. Tapos ayun, bali yun, di pa natin tapos. Bali dudugsong, uh, dugsong pa natin yan. Saka yun pa. Bali na-compute na nga pala namin yung tubig niya, saka yung isasalin namin na soil guard. Isang timbang tubig, bali pitong takip nito, pitong takal. Ayun, tulad na yan. Yun. Isang timbang sixteen liters, pitong takip ng soil guard. Yun o, parang ginagawa ni Idol ah. Ano, Idol? Idol. Yun. Up next. Isang timbang tubig. Saka pitong takip ng soil guard. Pitong cup. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. And pito. Ayun, saka na lang natin pakahalo. Bago natin i-apply doon sa bubuhusan natin. So yun lang mga kabay. Ah, uh, Solignum Soil Guard. Baka naman. <laughs>